Magandang araw pong muli, mga kapatid. Ang ibabahagi ko sa inyo ay ang tinatawag na mga tabak ng pitong nunong birhen. Ang mga tabak na ito ay nagagamit na panggilit o pamatay sa mga espiritong nakasapi sa may sakit. Pwede rin itong gamiting pamarusa sa mga espiritong nakasapi sa pasyente. Pwede rin itong igamot sa mga sakit na dulot ng kulam o barang. Kung ikaw ay isang manggagamot na nakikipagkumbate sa kalaban, ay maaari mo itong magamit bilang panaksak o pangpinsala sa espiritong nakasapi sa may sakit. Habang nakasapi ang espiritu ng kalaban sa may sakit at gusto mo siyang sugatan upang masaktan, ay ibulong lamang ang isa sa tabak ng birhen sa iyong hintuturong daliri at isaksak ito o idikit sa tagiliran o sa dibdib ng pasyente at tiyak nasisigaw ito sa sakit. Huwag lang patatagalin at baka mamatay ang espiritong nakasapi. Kung gusto mo naman na tapusin na ang laban at gusto mo na patayin na ang espiritong nakasapi sa may sakit, ay ibulong lamang ang mga tabak ng pitong birhen sa iyong hintuturong daliri at igilit mo ito sa leeg ng may sakit at tiyak na ikamamatay na ito ng espiritong nakasapi sa pasyente. Sa paggamit ng panggilit, kung mababang klase lang ng espiritu ang nakasapi, ay namamatay na ito sa isang tabak pa lang. Kung malakas-lakas naman ay tatlong tabak ang gamitin, at kung malakas talaga ang kalaban ay buuin ang pitong tabak na ibubulong sa daliri at tiyak patay ito, dahil ito ang tinatawag na ultimatum ng Birheng Amhuman na espadang nagkikidlatan.
Kung hindi mo naman papasapiin ang espiritu ng mangkukulam sa pasyente, ay pwede mo itong ibulong sa tubig at ipainom sa may sakit at mawawala na ang kulam o barang sa kanyang katawan. Para mapagana ang mga tabak ng mga nunong birhen, ay kailangan itong madebosyonan at gamitan ng poder ng atardar. Narito ang pangdebosyon sa atardar. Sanctam Trinitatem, Unum Deum Pampanabal, Filius Unum Deum Gubernatum Pampanabal, Aha, Aipa, Atma, Aram Akdam Aksadam, Adonai, Padre de los Padres, Spiritu Deus, Petat Madres y Unica, Deus, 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 Matat Sicut Erat, Ampilam Guam, Lamurok Milam, Maok Mulum, Sumitam, Sum Amili, Tumatum, Sum Meyum, Miltum, Sum Mei, Mitam Sumatum Sumitum Sumitam, Meuam, Amau, Oem, Jahak, Jahas, Jah, Maem Pumaem, Miyok Siyok Sosium, Miyaksisa, Haeum, Mauma, Ama, Kuim, Oya Uwax Yehowa, Amen, Sela. Ito naman ang kanyang poder. Hukhsak, Ahuksiak, Hahuhak, Huwaok, Abha, Hikaak, Airisit, Hoktaksit, Alimiraktim, Vade retro Satana, Munhi Kuam, Mihi Luat, Satana Satam, Ego sum Salva me. Narito naman ang orasyon ng pitong nunong birhen na bibigkasin nyo bago nyo ibulong sa inyong daliri ang mga tabak. Kadbak, Kaumaek, Kaurak, Surisitim, Dab Golo, Mentum, Hisim, Memento, Pui, Ratam, Pater, Es, Aria. At ito naman ang mga tabak ng mga nunong birhen na nagkikidlatang espada. Ae o oe oheya hoe, Mitui ruga bugai, Abiohahum, Yahuha kaum, Yahwehe Yowauk, Jahuhim, Yahuha Wauhaum. Sa mga bago pa lang po nakakapanood sa aking channel, paki-subscribe naman po at paki-like and share na rin po kung nagustuhan niyo po ang video. Salamat po.